Alam nyo ang number one dapat, tuturuan ko kayo mag-damage control. Ang number one dapat, i-deny nyo na may insertions. Maaabsuelto yung Pangulo dito kung mapapatunayan nyo na wala talaga itong mga insertions na ito. Kung existing yung mga insertions na yan at pinirmahan pa rin ni President President Bongbong Marcos, kasabwat siya. Yan ang tanging paraan. Sa tingin nyo ba, walang kasalanan yung checker doon? Kaya nga may check and balance eh. Kaya nga nandun yung checker. Para yung mga nagkakarga at yung magmamaneho palabas, tama yung ilalabas. Pero dahil hindi ginawa ng tama nung checker, which is the president in this case, yung kanyang trabaho. Kasi nga, sixty lang dapat na cases eh. Dapat nung nakita niya na sixty-one, tinanggal niya na yung, yung, yung extra one case eh. Di ba? Ganon din dapat ang ginawa ni President Bongbong Marcos.